Yun guys. <laughs> Dito nga pala ako sa Napindan. Last drop. Drop na to eh. twelve fifteen lang ako, twelve nineteen na. Nag-set up pa kasi ako ng camera. Ta, tignan namin yung daanan dito guys. Nasa Napindan Pasig ako eh. Ayan, labak-labak. Eh, aray. <laughs> Aray. Ay, lugar yan. Hindi pa ayos. Eskinita tayo pero labak. Dito ako sa ano, Pasig. Boundary ata ng Taytay Pasig to eh. Hindi ko lang sure. Aray ko, putik. Mga ah, taas. Aray! <laughs> Tayo na. Lubak-lubak eh. Kasi ito maputik. Putrigis yan. So tatagos na ako ng C six nito. Eh, wala na eh. Wala na yung end shift na ako eh. So kuya, nagsasalita ng mag-isa. Tingnan natin yung cellphone ko. Kasi tapos na yung shift ko eh. Si C six na ako dadaan. Sa Highway two thousand pala. Dito maliwanag naman dito yung pinaka main road nila. Kaya lang yung mga iskinita nila madilim tapos lubak. Na medyo nakakatakot din kasi alas dose na ng madaling araw. Kaya pag mga pupunta kayo dito, ingat-ingat pa rin. Hindi naman sa pinagdrapan ko, may lamay naman doon kaya ano, medyo marami pa rin tao. Pero madilim, kita nyo naman sa ano ko, sa camera ko, madilim talaga. Ang daming itlog eh. Hindi ako.
So, kakanan na ako dito. Ayun, no, ta- boundary na nga siya ng Taytay. Pero feeling ko Taytay na yun eh. O Pasig. Hindi ko alam eh. Boundary ng Pasig, Taytay. Yung Taytay nakita may arcon Taytay na yan. Ito Taytay na rito. Ah, feeling ko ano yun. Taytay. <laughs> Ewan ko sa inyo. Hindi ko alam yung boundary na nila dito eh. Yung arko alam ko, pero yung dyan sa mga skinita hindi. May, iba-iba kasi yan eh. Yung maya sabihin ko Taytay, yung pala Pasig pala. Pero sisilipin ko na lang sa apps ko <laughs> kung Taytay o Pasig. May nakalagay naman doon siguro eh. Hindi ko alam kung accurate lang yun, kung tama talaga yung nakalagay doon sa ano. Ah. Aray. Dito kasi ito papangit ng hams dito, nakakabwisit. Si, sira-sira. Ayan oh. Ang tatalas. Puta. Oh, ako, ako dadaan sa gitna. <laughs> Pag unahan ka pa sa gitna, wala ka nang helmet eh. Yung mga humps dito. So, bug, baldog yung pagpitan eh. Oh, di ba? Makakalampag yung mga truck. Baldugan kasi. Pangit talaga ng humps dito sa Taytay na to. Mag-high beam ako kasi. Eh, nakailaw. High beam natin yan. Mag-high beam eh. So feeling ko ang twenty-five minutes na sa Antipolo na ako sa bahay. Wala or wala pa. Eh, wala una mag ano, wala pang twelve thirty. twelve fifteen kasi yung last drop ko. Tapos lahat ng quest nakuha ko naman. Goods naman biyahe ko. Kaya maganda tulog. Walang bounce bukas. Pero babiyahe ako bukas. Kasi magde-day off na ako sa ano eh. Sa Friday pa ako magde-day off. Diretso na yun. Hanggang ano na yun. Friday. Uy, pwede na nga. Uy! So, nandito na ako sa ano ba to? Taytay na to. Highway two thousand. C six pa rin ba to? Highway two thousand. C six to C six.
Wala na masyadong sasakyan talaga pag ganitong oras. Eh, naka ano lang pala ako. Wala pala akong long sleeve ngayon. Ang init kasi kanina, hinubad ko ang jacket ko. Tapos mamaya, pag akyat ko ng Antipolo nito, patay tayo dyan. Mangangatog na naman tayo. Pero kakayanin natin yan. Masarap naman sa katawan pag malamig. Eh, dito walang stoplight, inaayos oh. Kailan kaya matatapos stoplight dito? Inaayos nila rito eh, baka hahabaan yung oras. Hahabaan yung oras dito sa ano. Yan, yung sa floodway. Uy, ito may butas oh. <laughs> Kung hindi mo kabisado talaga, rarat ka dyan, mahuhulog ka talaga dyan. <laughs> Ay, lagi ako nahulog dyan dati. Siguro, tatlong beses na ako nahulog dyan. Naka-fury pa ako sa Aerox. Lalong pa ako nun, putargis yan. Uy! Nakapamewang pa si Lodi. <laughs> Nakapamewang, puta. Ano kasi gagamboy? Ano, dito kami nakita ni Ado, oh. Dito sa McDo na yan, oh. Di pa pala ako makain ng kanin. Gutom na gutom na nga ako. Babakbakan ko tong kanin ko mamaya. Ingay naman nun. Pang New Year yung tambucho. Yung rapid backfire. So, naka two four nga pala ako ngayong araw, guys. Share ko lang. Ilang rides, three, ilang rides ba to? Naka two four ako eh. Wala akong pondo ngayon eh. Check ko nga kung magkano ako. Ilang pa naka two four ako eh. Alas tres ako na malabas. Ayun o, two four zero three yung kinita ko. Kitang puwing ako, puta.
Lit-lit na mata ko na puwing pa. Kita niyo ba guys to? Naka two four ako. twenty-six rides. <laughs> Back back kami. Hindi naman pagod kasi wala, wala pa akong ten hours bumiyahe. Sabihin na natin saktong ten hours. Wala pa. Kasi, hindi tama. Wala pa kasi ano eh. Magti-three na ako bumiyahe. Tapos, tapos ako twelve lang eh. Tama, okay lang. Malakas kasi booking kanina. Tapos may mga one hundred plus ako laging deliver. Siguro mga lima o ganun. Plus incentive. Uy, kayaan pa. Op, nagkayaan pa. <laughs> Kayaan pa eh. <laughs> Nagkayaan pa kami. Yun oh. Uy. Tulin. Kasi karera na oh. Nahabol na ni kuya oh. Ito may mga matutulin sa likod ko. Eh, ay, puta panda! Panda pala yung walang bag! Walang helmet! <laughs> Kuya Panda walang helmet. Ang tulin, yung ka-sniper eh. Ah, duty pa! Ayun oh, si Kuya Panda. Eh, kamote you! Pupanis! Baka pogi ako! <laughs> Nakinan yan. Ayaw ito eh. Ito yung helmet. Nakita ka na ba ng poging panda? Nagdi-deliver, walang helmet? Hey! Uh, uh, uh. Muntiks na yan, muntiks na. Uy, ano nangyari? Lah, eh puti, Grab. Puta, may bag ng Grab. Ay, putik. Ano nangyari? Putang ina, sinalpok. Grab, men. Putik yan. Nangyari dun.
Jeez. Ingat talaga tayo lagi sa biyahe, mga idol. Katakot naman. Putik yan. Kaya yung trabaho namin talaga, ano, yung isang pa talaga namin sa hukay na talaga. Eh, ganun talaga, aksidente, aksidente, wala tayong magagawa dyan. Kahit anong, kahit anong ingat mo talaga, pag aksidente talaga tumama sa'yo, wala ka na magagawa dyan. Shit, sana okay lang si kuya. Eh. Kita niyo ba yun guys? Parang ano yung motor niya. Ikaw putang ina mo ka. <laughs> Mahulog pa yung cellphone ko. Ay. <laughs> May laman dyan. <laughs> Hey. <laughs> Ang cute ni ate. Ano, parang tomboy. <laughs> Lamig. Ayun na, malamig na guys. <laughs> Umakyat na ako dito. Pero parang hindi na masyado malamig. Tuloy ni ate. Nag-iyosi ka lang kanina. Parang nag-iyosi ka lang kanina. Inuna mo na ako. <laughs> Ay, si ate.
Eh, lamig. Sarap, nakaka-relax ng hangin sa katawan. Pag malamig talaga. Ay, iniwan na ako ni ate, humataw na. Ayun o. I rather hold it just back. Don't get me alone, I care about you. Ano, tigas ka. Oh, ayun. Can you give me a so You know, ito yung Balete Drive. Ito yung Balete sa Ynares. Yan. Ganda pa rin, oh. Siguro pag walang ilaw yan, nakakatakot yan. Balete ba yun? Hindi. <laughs> Bawal dyan ah. Ba't nandiyan kayo? Ba't di kayo dumaan? Bawal dito eh. Kayo talaga mga pasaway itong motor na to eh. Alam na bawal dun dumaan, dumaan dun. Kayo talaga, pasaway kayo ha. Pag kayo natikitan dyan. Alam na bawal dun, dadaan pa sila ron. Nako talaga. Talaga nako. <laughs> Ba't kaya sinara yun, ha? Aray! Hindi pala totally sinara, hinarangan lang kotse. Kasya naman motor.
Hindi pa rin alis yung ano dito.